Syong, unsa na imong trabaho diha, Syong? Nagkabisi man ka diha.
Nag-prepare ko aning ingredients sa tongue cancer or sa throat cancer kay di aning mga ingredients daghan kaayo.
Unsa man ang ingredients, Syong?
Di ay gitawag og buyo, anti-cancer ni siya. Mao ni ang gigamit sa mga native nato nga gimama nila.
Ah. Ah, mao ba?
So wala madaot ang ilang kuan kay mo protect sa gum og mo kill sa mga bakterya.
La unsa man na be pakit ako? Unsa man ang dahon kana?
Mo mao na. Oh, mao na buyo.
Mura man nagkuan alugbati, no?
Oo, murag dagko na lugbati.
Oo, murag dagkog alugbati ba kay sinlaw pod.
Mm, tapos
Unsa pa?
dahon sa sili.
Ah?
Dahon sa sili.
Dili ba na halang?
Ah, ambot lang unsay resulta ani kay gitudlo ra man pud ni sa ato ah, kadtong nag-ayo og atang cancer.
Hmm, amo ba?
Unya napoy napoy saluyot.
Unsa na? Saluyot halo.
Oo, saluyot kay anti-cancer.
Ah, daghan di ay ang kanang ingredients niya.
Mm, tapos di apoy kamuti tops.
Ah, kana kamote tops.
Kamuti tops one sub ni siya nga kuan nagahatag og vitamins.
Hmm.
Tapos di ay alugbati.
Unsa na? Alugbati. May pakita sa alugbati.
Alugba oh, alugbati.
Oh, amo amo ra pud og kuan kanang buyo.
Mm. Tapos
Unsa na?
pipino.
Ah, pipino.
Oo, pipino.
Wow.
Unya sabaw sa butong.
Sabaw sa butong.
Oo. Tapos lakatan.
Lata, lakatan.
Mm, unya i-blender siya.
Ay. Daghan ba ya kuan, Syong, kanang halo, no?
Oo, kay lisod ng kuan powerful nga sakit nga iwan iman-tuman lang dapat gayud.
Halo siya.
Tibuok pwersa na nan kuan mga vegetable na herbal.
Unsa man ay unsay benefits nato kung ato nang himuon ba kanang i-blender na siya?
Benefits unang una kana ang cancer nga sa tongue, sa lalamunan, yung mga malakas manigarilyo.
Hmm. Lalamunan. Tapos
Ito yung mabisang gamot. Tapos, oh, siyempre sa kalusugan rin natin, i-blender lahat, halo-halo na.
i-blender siya, blender. Hmm. Ah.
Three times a day ka uminom.
Ah, ganon?
Wala pang kain, umu- una ka nang kumain.
Pero may tanong ako, Syong, pwede ba yung isang araw mo na ginawa na ganon, juice, isang araw na yon?
Oo, pwede yun. Ilagay mo sa ref or kung talagang kaya ng sikmura mo, pwede lang naman i-stock mo ng isang araw.
Pero mas maganda sa ref kay para fresh siya.
Oo.
Oo, at saka
So, ito yung Butong talaga.
Ay, butong. Yung sabaw niya.
Sabaw.
Sabaw ihalo sa, yung ano, kibali, tubig niya, lagay, eh, ano, lagay sa tubig, ah, sa blender.
Oo. Oo, ito.
Hmm.
So, pakishare sa video para nga marami ang makakaalam na may problema. At saka yung mga breast cancer na yan.
Pwede rin?
Pwede kasi ano to, anti-cancer tong properties ng saluyot at saka ng uh, ano pa yung agmamaon?
Mamaon?
Buyo.
Boyo?
Buyo, anti-cancer.
Pwede, ano ba yan? Yung anti-cancer, lahat na ba ng cancer? Halimbawa, sa breast, basta lahat, sa bukog, yung sa ano,
Iwan, iwan ko lang, basta ang specific lang nito, yung sa throat talaga at saka sa tongue, no, sa mouth disease talaga at saka sa breast cancer.
throat, asa ka, oh, tank. Ah, siguro lahat na yun, siguro siyong, lahat na siguro.
Mm. So hindi pa natin masasabi nga yung iba kasali kasi yung napagaling talaga nito yung throat, oh, sa mouth.
Mm. Throat, at saka yung ma mouth, mm, tank niya, tank, mm, dito.
Mm-mm. Mm-mm.
So, tay, ayan lang.
Yun lang.
So, thank you very much yung sa imong pag share, no?
Paki-follow, share the video. Analisa Cares.
Thank you.